So yun nga guys, mga ka-ebol. Woo! For the first time, mapupunta ako na yung lugar na kung saan talagang ano, talagang dinadayo ng maraming tao. Talagang pinaghandaan ko to, my goodness. Talagang pinakondisyon ko yung motor, pati sarili ko, tulog ako maaga. Talagang kondisyon. So medyo may kalayuan din siya, maabot din siya ng ano eh, 3 hours. 3 hours ang biyahe. Yoy. Oo. 3 hours ang biyahe. Tapos pag napunta ako yung lugar na yon, pero sana wala pa masyadong tao. Dami kasi tao dun eh. Nakita ko lang din sa ano, sa online. Tapos kapag nakarating kasi ako doon, meron din kasi ako talagang gustong bilhin. Oo. Yeah boy. As in gustong bilhin. Pinag-ipunan ko pa yun ng matagal. Mga ano, mga almost 1 year. Almost 1 year kong pinag-ipunan. Hindi ako kumain. Kumakain din naman. Pero ano, talagang tinipid ko sarili ko. Alam mo yun, sa halip na bibili ako ng Rexona, pabango. <laughs> Ay, ang ginagawa ko, bibili na ako ng tawas. <laughs> Ganon katipid! Mabili lang ang gusto. So, okay. Naku mo, marami ng tao ah. Sana wala pa masyadong tao. Saka lang yung hirap mag-parking. Sobrang dami. Sana may mapagpaparkingan pa ako. Sana meron, sana meron, sana meron. Sana maluwag pa. Okay. Yun, meron pa, meron pa. Yun, ayos. Okay, andito na ako guys. Magpa-parking lang ako. O, di ba? Sabi sa inyo eh. Ang bira eh. Dito ako sa dulo. Thank you, Manong. Kita nyo naman, ang dami na nakaparking. Di ba? Grabe yung parking eh. Buti lang, maluwag-luwag pa ng konti. Kaya muna ako, bira. Sana wala pa masyadong tao. Sa loob. Pasok na ako sa loob. Kasi kunti pa yung tao. May gusto kong bilhin eh. Isda. Ay, sakto. Meron pa.
So yun nga guys, nakabili na ako ng mga kailangan ko. Nakabili na ako ng mga isda. Ayan, ito lang yung sinadya ko dito eh. Buti na talaga hindi pa masyado maraming tao. Ay, oh. <laughs> Grabe no? Talagang puntahan siya ng mga tao. Grabe, buti may nabili pa ako. Na makapag-vlog sa loob kasi ano, siksikan. Kaya nakakahiya kasi parang magpapasikip tayo ron. Magkano lang ba natira sa akin? 100, 200, 270 na lang, my goodness. Ay, ay, ay. Bayad muna tayo ng parking. <sighs> Ayan, thank you. Wala naniningil. Ay, kala ko wala. Sobrang ano, sobrang daming mabibili ko. Hindi ko alam kung ano bibiliin ko eh. Naguguluhan ako, grabe.